Finally, masigla na ulit ang twins and tara, samahan niyo kami for today's video. After ilang araw nga na may sakit ang twins ay finally ito't masigla na ulit sila.
Binalikan
Binalikan pa nga nito ni Charlie si Chino kasi gusto niya sabay silang maglalakad papasok ng room. Ayaw niya talaga laging naiiwan si Chino.
ay at
At ang sweet nga't may pa-hug and kiss pa.
pa and
Sana ay magtuloy-tuloy na. Anyway, nahanap ko nga pala tong bag na to. Ito yung gamit ko nung umalis kami ng Pilipinas papunta dito sa UK.
eto ngayon
Ngayon ko na nga lang ito nabuklat ulit at ito pala yung mga laman.
nandito
Ito pala yung mga strap ng bags ko.
hindi
Hindi ko na kasi ito nagamit simula nung dumating kami dito.
meron
Meron pa nga ditong mga candies. At alam kong alam nyo kung ano yung lasa niyan.
at nahanap
Hanap ko nga din pala dito itong wallet ko. At syempre, i-check natin kung ano ba yung laman.
ko bali
Bali, nandito pala yung mga Watson's card ko.
at
Actually, marami palang cards dito. At syempre, mga hindi ko naman magagamit yan dito kaya hindi ko din hinanap. Pati yung mga cards namin sa grocery, eh, dala-dala ko pala dito.
pati ito
Itatabi ko na lang din at baka magamit pa namin pag-uwi.
me
Medyo mabigat nga din pala tong wallet kaya chinek ko kung ano yung laman.
at
At wag ka, marami pala akong coins dito. Hindi kasi ako nawawala ng coins sa wallet pang abot-abot sa mga nasa kalye.
to at to
At madami-dami nga din pala to. Puro mga lilimahin nga halos. At syempre, hindi ko naman to magagastos dito kaya ibabalik ko na lang sa wallet.
at chinek
Check ko nga din pala yung mga bulsa at meron din pala ako dito mga Orbeez. Ang tagal kong hinanap nito noon at nandito lang pala sa bag na to.
meron
Meron pa nga dito yung mga giant Orbeez mula dun sa palabunutan ng twins. Meron din naman mga kalat dito na mga lagayan ng milk.
at
At nagulat din ako kasi may nakita pa akong pera dito.
o
O diba, may natira pa palang 100 pesos dito. Nung unang punta nga pala namin dito ay madami-dami pa yung dala kong peso kaya napapalitan ko pa kasi sayang naman.
to
At sayang nga kasi may mga natira pa pala dito.
at
Hindi ko din kasi talaga nagagamit tong bag na to at ito na nga lang ang nabitbit ko kasi ito yung pinakamalaki ko ng bag.
hindi mahilig
Hilig lang kasi talaga ako sa mga sling bags. And yan lang naman yung laman at the rest kalat na.
and
O sige nga kung sino makahula kung magkano ba yung perang nandito, sa kanya ko na lang ibibigay.
o and
And sige, eto bigyan ko kayo ng clue. Yung unang makatama ay sa kanya na yan.
yung
And nung gabi dumating na yung mga in-order kong groceries.
then konti
Konti lang naman to, natripan ko lang ding umorder kasi gusto ko talaga ng bulalo.
nagulat
Gulat nga din ako at may Yakult din pala dito. Puro Tagaytay kasi yung mga napapanood kong video.
to
Ayan, nainggit tuloy ang person.
umorder
Umorder nga lang ako ng baka tapos ito pakukuluan ko muna.
umakit
Umakyat din muna ako at pinatry ko kay Chino yung Yakult kaso hindi niya talaga nagustuhan. Pero noon naman iniinom niya, nakakailan pa nga sila.
pero siguro
Siguro ay nakalimutan na niya yung lasa.
nag-add
Nag-add na nga din pala ako ng sibuyas tsaka ng paminta.
and
And maya-maya lang din, nag-add na ako ng patis.
nauhaw
Uhaw na nga din ako kakaantay kaya ito nag-pineapple juice muna ako dito.
to
Medyo malambot na yung baka, dito ko na nilagay yung mais.
and
And nag-add ako ng konting tubig kasi medyo naiiga yung sabaw.
how
Habang nag-aantay din ay nagawa na ako ng sausawan.
patis
Patis lang tsaka lemon yung ginawa ko, hindi naman kasi ako mahilig sa maanghang.
malapit
Lapit na talaga itong maluto kaya nilagay ko na tong onion leeks.
pampadagdag and
Padagdag lasa din kasi yan. And hindi talaga ako mahilig dun sa green beans kaya hindi na ako naglalagay noon. Perfect na nga din yung lambot itong karne at tamang-tama din at luto na yung aking sinaing.
dito
Dito ko na din nilagay yung cabbage tsaka itong pakchoy.
hinayaan
Hayaan ko lang kumulo and eto't okay na yung Aking bulalo.
Mga
Makakaraos na naman ang aking cravings for today's video.
At
Sayang nga lang kasi nakatulog na ang twins kasi anong oras na to.
And
Super sarap talaga. Yun lang. See you sa next vlog. Bye!